Guys, nandito na naman tayo sa ating nyugan. Mag-grass cutter ulit tayo. Whew, pagod. Oras na ba? seven fifty-seven. Kalahating oras lang talaga ahon. Ano? Ganda ng sikat ng araw. Ayan. Bulok na itong kuprahan natin ah. Doon tayo ulit sa taas. Guys, nandito na naman tayo sa ating sagingan. Sa taas. Nyugan natin. Yung tinabas ko nung una, oh, patubo na naman. Kailangan may sprayan na, no. Ayan. Ito yung tinabas natin na last. Kitang kita na yung mga saging, oh. Ano? Ayan, oh. Mga bagong tanim na nyug. Sana madali natin ito pataas. Let's go. Guys, malapit na natin may pantay dun sa may tinabasan natin nung nakaraan, yung last. Dun sa gawin dun. Dito na tayo. Sa gilid. Ang ganda na ng mga saging natin, no? Buti na pagtiyagaan natin na <laughs> anuhan. Pahinga muna! Pagtiyagaan natin na tabas-tabasan eh. Ang dami na nila. Init! Si Papa nagtatanim ng saging eh. Yung mga walang tanim, pinapataniman ko sa kanya. Ang ganda na oh. Green. Ang lawak nito. Pang limang araw na natin ngayon eh, pero tignan nyo naman yung lawak pang tatabasin. Pero ginhawa na ito pagkatapos guys. Kunti na lang, kunting-kunting ano na lang tayo. Susunod. Anong oras na ba? ten twenty-six, mga eleven, ano na tayo? Pahinga ulit. Tanghalian. Guys, ito yung tabas natin kanina. Baba. Hindi pa kasi naputol yung mga kahoy. Doon tayo kanina. Itong gilid na to. Hanggang sa may nyug na malaki na yun.
Tinabasan natin ng apat na araw, pang limang araw pala natin ngayon. Ayun na yung mga saging, kitang kita na. Niyog. Niyog. Grabe ano. Nagtatanim pala kami ulit ng mga saging kasi wala yung iba eh. Tulad nito, walang tanim dito. Taniman natin ulit. Ayun, may bunga na oh. Nasa maliit. Ito na yung malaking nara eh oh. Tabasin natin hanggang sa taas. Sana makaabot tayo sa taas. Medyo makapal din yung ano rito eh. Mga kahoy-kahoy. Uh, lawak-lawak na rin. Tayo sa taas ng nara. Hmm. Nadali ko isang nyug kanina eh. Ayun oh. Nadulas ako ay. Lawak na guys. Kitang kita na yung mga niyog tsaka saging. Dito na tayo sa malalaking niyog eh. Taas na yan oh. Doon pa tayo sa niyog na yun. Mag alas singko na. Tara na, umuwi. Ang ganda ng tanawin nito. Dagat na. Ayun na, sa taas. Pag gano'n natabasan talaga. Ang kita. Pauwi na naman. Tayo. Ang dami ng bunga yung nyug.